Itong tubig sa lawang ito, ito ang nagsusupply sa bayan ng Sibulan, San Jose at Amlan. Kaya kung mapapansin nyo, itong sinasakyan nating bangka ay hindi di motor. Meron ditong tubig kung saan pwede nyong inumin ng malinis na tubig galing sa kanilang bukal. Total, nabanggit ko na rin na isa itong National Secondary Road na matatagpuan dito sa Cebu. Itong kalsadang ito ng Transcentral Highway or mas kilala sa Highway Code number na N815. Sulit na sulit lahat kapag narating nyo tong view deck nila dito sa Alicia. At kung mapapansin nyo, lahat na nakapalibot sa akin, kulay berde. Yes! Nagawa natin!
So nandito na tayo mga kapo sa Matnog, Sorsogon. Nag-fast cut tayo papuntang sa may San Isidro, Northern Samar. Papunta na tayo sa port. So bali ang fast cut na binayaran natin is 889 pesos. Tapos after nun ay may binayaran tayong terminal stamp na worth 30 pesos. Then after nun pumunta na tayo sa mismong terminal fee na 65 pesos. Tapos nagbayad pa tayo ng Roro loading pass na 30 pesos. Then after nun, nagpa-stamp tayo sa Coast Guard, which is wala namang bayad. Yan, papunta na tayo sa port. Ang dilim dito mga kapo sa Matnog, Sorsogon. Kailangan mo talaga maglakas ng ilaw. Yan.
So ayan, nandito na tayo sa Matnog. So nakahanap tayo ng mga kaibigan dito dahil tulad nga ng sabi ko, ayan oh, you are now leaving the island of Luzon. So sa kauna-unahang pagkakataon ay tatawid tayo. At ang mga kasama namin, sir, anong pangalan mo, sir? Emir, ayan, shoutout. Albesa, Emir. Ang pangalan niyo po? Amlin, ayan, sir, makakasama din natin. Naka-ADV din. Anong pangalan mo, sir? JP, si Sir JP. Ayan, mga ADV user din. So meron na tayong permission para pumasok para sa fast cut. Let's go mga kapo. Lord, ingatan niyo po ako. Ingatan niyo din po ang aking pamilya na maiiwan sa bahay. O, doon. Okay na? Yan. Thank you. Punta na tayo dito. Tara, tara, tara. Ayan na. Dito na tayo. Yan. Waiting lang, kuya. Okay. So ito na yan. So maghihintay tayo dito. Ilang sasakyan lang ba yan, kuya? 18. Kunti lang talaga. O yan, let's go. Thank you. Thank you, Lord. Salamat. Salamat, Lord. Yan, so nandito na tayo. Maghihintay tayo ng mahigit isa't kalahating oras. Tapos nandun na tayo sa San Isidro. Then magpapahinga muna tayo dahil may mga gagawin tayo. Nandito na tayo sa mismo nga San Isidro Port dito sa may Northern Samar. Ina-unload lang muna yung malalaking truck. Then saka tayo po proceed sa mismong exit ng puertong ito. At may mga nakasama tayo. Umalis kami sa may Matnog Port ng alas 9 at dumating kami ngayon ng anong oras na ba? Ayan, 11. So 2 hours yung tinravel natin dito.
Nandito na tayo sa Northern Samar at ginagaygay natin ang isa sa pinakamadidilim. <laughs> Ayan, oh, time check, it's 2:51 ng madaling araw. Saktong-sakto lang itong alis natin papuntang San Juanico Bridge dahil gusto kong dumaan ng San Juanico Bridge ng may liwanag. At mula dito sa ating kinatatayuan ay 3.5 oras ang babaybayin natin. Suma total 214 kilometers ang momotorin pa natin. Grabe ang dilim dito. Walang kailaw-ilaw dito sa Calbayog, Northern Samar. So far, okay naman yung kalsada. Sana magtuloy-tuloy para hindi tayo masyadong mahirapan. Hindi tayo nagmamabilis dahil hindi tayo masyadong familiar sa lugar na to. Sige, para makita nyo kung gaano kadilim dito, magpapatay ako. Una kong papatayin yung Gold Runway X4. Ayan. Tapos meron naman ako ngayon natitirang, ayan, Atom Mini Driving Light. Pag pinatay ko to, ganito kadilim. Ooh, sobrang dilim eh. So, para makita nyo kung gaano kadilim, yun, nagpatay ako ng ilaw. Takbong 60 lang tayo dito mga kapo at bukas talaga lahat ng ilaw natin. Wala tayong choice kundi buksan lahat ng ilaw natin at magdahan-dahan. Kaya magpapatay lang tayo ng ilaw kapag may kasalubong tayo as courtesy din sa mga kapwa road user. Ayan, ang daming mga aso. Oh. Nakakaranas tayo ng konting delay dahil napakaraming ginagawa dito. At ang masama doon ay grabe yung lubak talaga. Nandito na tayo sa Lipata, Samar. Meron pa tayong 69 kilometers na tatakbuhin na bago natin marating yung pinakamahabang tulay. Ayan, malapit na mag-umaga pero medyo nag-i-struggle ako mag-drive dahil kung mapapansin nyo ay ano, naka-surgical na ako. Sobrang lamig ngayon, tumatagos hanggang buto. Ganito pala dito sa ano, sa Samar. Papunta tayo ngayon sa may Ormoc upang tumawid patungong Cebu. Nandito na tayo sa bayan ng Caldigan na kung saan missing puzzle yung mga kalsada dito. Biglang napuputol, biglang nawawala. Tapos pag nawala yung kalsada, papalitan ng ano, bako-bakong kalsada. Patuloy yung construction ng ginagawa dito kaya ganito. Ani mo ay naglalaro ka ng jigsaw puzzle. Para mabuo ang isang kalsada, kailangan mong ayusin. Tulad niya, no, mapuputol ang kalsada. Tapos off-road. Kaya kanina nung medyo madilim-dilim pa, nahirapan ako talaga dahil ang daming pa-surprise nitong kalsadang ito.
Ano, putik yan. One way, wala man lang nagsasabi. Putik yan. Agoy ko. Grabe ang lubak. <laughs> Natatanggal yung cellphone ko, oh. Grabe tong kalsadang to. Putik yan. Boom! Agay. Welcome to Lubacan, capital of Samar. Ay, putik yan. Aray, aray. But. <laughs> Malapit na tayo sa San Juanico Bridge. Mga 7 minutes. At tuloy-tuloy lang natin tong kalsadang ito patungo doon. Tapos tatawid tayo sa kabila sa Tacloban. Ito na pala yun mga kapo. Ito na yung bungad ng San Juanico Bridge. Ayan, oh. Let's go. Welcome to San Juanico Bridge. Ito na yun. Ito na yun mga kapo. Ooh, mastig. Ayun na oh. Woohoo! Ayos. First time ko dadaan dito. Woohoo! Dito, hihinto lang ako saglit para makita. Papakita ko sa inyo. Ito na mismo mga kapo yung nagdudugtong sa mismo probinsya ng Samar at ng Tacloban. Ito na mismo yung San Juanico Bridge. Kaya punta tayo doon. You know, boom. Oh. Tingnan nyo, yun oh. Woohoo! Wala yung ano. Tingnan nyo, yun na yung San Juanico Bridge oh. Boom! Napakalupit! Ang taas! Ito na oh. Woohoo! Boom! Oh, tingnan nyo, ang ganda dito. Wow! Astig naman dito. Napakaganda. Alright. Boom. Hanap tayo ng pwesto kaso umaambon. Mag-i-stay lang muna ako dito ng mga ilang oras. Pero ang ganda talaga niya. Wow.
Salamat, message mo ko. Salamat, salamat ha. Ingat, ingat.
Thank you sa pagsama.
Yan, salamat. Hello, sa oras sa'yo. Ayan, kasama natin si Albesa Amir. Siyang kasama natin dun sa may Matnog papunta dito. Then, dito na kami maghiwa-hiwalay. Salamat ha. Ingat, ride safe. Salamat. Hanggang sa muli.
Magdahan-dahan na.
Oo.
Narito na tayo mga kapo sa mismong tulay ng San Juanico Bridge. Itong tulay na ito ang nag-uugnay sa dalawang isla ng probinsya ng Samar at ng probinsya ng Leyte. Itong tulay na ito ay may kabuuang haba na 2.1 kilometers in total distance at ito ay matatagpuan dito sa kalagitnaan ng Samar at ng Leyte. Noong 1969, pinagawa itong tulay na ito ng yumaong presidenteng Ferdinand Marcos at ito ay pinaniniwala ang regalo niya sa kanyang esposa na si Imelda Marcos na tubong Leyte. Noong 1969 hanggang taong 2021, itong mismong San Juanico Bridge ang pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas bago dumating ang Cebu Cordova Bridge na siyang pinakamahabang tulay sa kasalukuyan. At kung mapagmamasdan nyo mga kapo, nilalapitan ko paunti-unti yung tulay na ito dahil gusto ko lang i-enjoy dahil this is the first time na makarating tayo sa mismong tulay ng San Juanico. At kung titingnan nyo talaga mga kapo ay halos lahat ng napapadaan dito ay hindi mapigilan na magpa-picture. And we are so blessed dahil nagkaroon na rin tayo ng pagkakataon na bibisita itong napakagandang San Juanico Bridge.
So yan mga kapo, paalis na tayo ng Tacloban at papunta na tayo sa Ormoc. Overlooking at saka ang lamig niya. Ang lamig dito. <clears throat> Lah, malaroling hills din pala ito, oh. Oh, di ba? Ang ganda nun, oh. Nandito na tayo sa Leyte. Ang salita nila dito ay halo, pero kadalasan ay Bisaya. Grabe yung kurbodahan din dito, oh. Bago natin marating yung Ormoc, ako kurba muna ulit tayo. Mapapansin nyo, lak dami, oh. Oh. Putik yan. Totoo ba to? Pakbak na tayo dahil para makaano na tayo, makakuha na ng ticket pa Cebu. Tingnan nyo, may kakaibang ano dito, tricycle. Ayos. Masaya tawag diya? Habal-habal? Ah, talaga. Ikaw rin naghimo dana. Unya pila man kabok tao? Upat. Ah. Unya ang plete 25 ang usa. Ah, pwede na. Karon ako kakitaan eh ba? Oh, sige, ingat tay. Salamat. Nakita niyo 'yun. Ang galing, no? So yung mga ganong klaseng mga motor ay ito na yung mga nakaugalian, kumbaga ito na yung mga kumbaga tatak ng mga probinsya. Kahit na sabihin mo apat-apat yan, wala ka nang magagawa dahil ito ang meron sa probinsya na hindi mo pwedeng ikumpara sa Manila. Narito na tayo sa mismong Ormoc City. Ayan o, SM Ormoc nila. Puntahan natin itong tinuturo ni Waze. Hindi ko sigurado kung ito nga ba yung So ayan mga kapo, mula dito sa may Ormoc City, babiyahe tayo ng Cebu kasama ang motorsiklo natin. Ayan. Sa standard is 570, tapos 720. And dahil kasama ang motor natin, magbabayad tayo ng, ayan, ito yun. Ito pala yung rates, no? 570. Tapos, ito, kinuha natin dahil konti lang diferensya, 150 lang. Naka-aircon ka na. Tapos, dito magbabayad para sa motorsiklo. Motorsiklo po. Nandun na yung ORCR ko, no? 1260. So, kapag above 400cc, ayan na, babayaran nyo. 2,610 free driver. So, pati ba yung 400cc, magbabayad pa rin doon? Ah, libre sa big bike? Ah, okay. Ah, so kami lang mga 150 yung may ano, separate yung bayad. Ah, okay. So, ayan. Nandito tayo sa passenger terminal building ng Port of Ormoc. Pinascan natin yung mga gamit natin dahil sasakay tayo sa barko. Tapos, pupunta naman tayo sa kabila para kumuha ng Roro Pass. So, bali ang binayaran natin, 1,260 para sa motor. Tapos, tayo ay may bayad din separate. Worth 750 pesos para sa tourist class na accommodation. Okay na yun kasi mula dito sa Ormoc City, Leyte hanggang Cebu ay 7 hours yung biyahe. So, kailangan ko matulog. Kaya, pinili ko rin yung tourist para maganda-ganda rin yung tulog natin. Alright, alis na tayo. Punta na tayo sa kabila kasi may pirma na. Chip! Yung sa Roro, saan ba? Dito, dito po. Ba? Paano kabila? Yung sa kabila. Okay. Thank you. Ay, hindi man. Oh, kuya, dito daw yung Roro. Roro na... Ah. Okay. Okay.
So papatatakan natin. For entry daw to. Kuya, saan po yung ano? Dito. Magkano po? 65? 65. Saan yung papareceive na for ano po? For entry na daw. Ah, babalik ulit ako dito. Ah, okay, okay. Thank you. So, papatatak pa. Saan po? Pwede nang dalhin motor.
Ay, bili lang sir, kay wala may parking nga sa motor. Maglakad lang po kayo papunta doon. Malapit lang naman, dyan lang
Ah, okay. Maglalakad tayo. Medyo pasakit itong gagawin natin. Saan po kayo nagpapirma, ma'am? Okay, oh. Thank you. Yan, para makita nyo ng personal kung paano mag-asikaso nang tatawid kayo ng motor mula dito sa Ormoc pa Cebu. So, ang binayaran nga natin para sa tao ay 750 pesos para sa tourist class accommodation. Then, 1,260 para sa motor natin. Then, may binayaran tayong Roro passing load na 65. Tapos, pinascan natin. Hello po. Pa? Opo. Ano po ba to? Ticket ko? Ah, ay, ganun. Di ko lang pinapansin. Ah, sa rolling. Iwan na to lahat. May iwan na po to sa rolling lahat. Ah, okay. Pero ito yung pinaka-ticket ko, yung maliit. Okay, sige po. Then after nito, napacheck na doon. Pasok, okay. Saan po ang pasok niyan, ma'am? Didiretso lang po. Sige po, thank you. Kung isipin nyo, medyo komplikado pero ito yung realidad kung gusto nyo sumakay mula dito sa Ormoc at pupunta kayong Cebu. Ngayon, nakit na tayo sa barko ulit. Pang ilang sakay na ulit na ba natin ito ng Roro? Pang-apat para ngayong buwan. Let's go! Tapos na tayo sa lahat ng checklist. Kapag pa-check na tayo ng bagahe, nagbayad na tayo ng Roro loading pass. Tapos ayan, pinapirma natin sa PPA yung papeles. Punta na tayo. Hello. Magandang gabi. Ito. Ito na po. Pa-check nga po. Kapag pupunta kayo sa kahit anong port, kapag sinabing alas 10, yung aalis ng barko, pumunta kayo 3 hours before kasi baka may gagawin kayo na hindi nyo alam, mangarad kayo sa oras and mahirap maiwanan ng barko. Kaya mas mabuti na pumunta kayo ng mas maaga, 3 hours ahead. Sana po yun, sir.
Apo. Ah, ito yung barkong yan. Ah, sige po. Thank you. Let's go. At makakatulog na tayo. Gusto ko na matulog. Ito yung Port of Ormoc City dito sa Leyte. Tatawid muna tayo ng Cebu. This is our very first time na makapunta ng Cebu gamit ang motor. Saan po? Rekta na? Pa? Okay. So maghihintay muna tayo dito. Ito yung ating sasakyan, Light Ferry 1. Ano oras po ito yung alis niyan? Alas 10. Ano po bang uunahin, sir? Yung maliliit o malalaki muna? Kasi minsan kasi maliliit ang pinapapas.
Yung malalaki, sir, para una kayo makalabas.
So sana meron na tayong mahigaan doon dahil tulad nga nasabi ko, galing tayong Catanduanes, tumawid tayo ng Matnog papuntang San Isidro, Northern Samar, tapos rumekta na tayo. Tapos mula dito ulit sa Ormoc, ay tatawid ulit tayo pa Cebu. Ano, sir? Ito po. Ay, katulog na ako. <laughs> Okay na, sir. Let's go. Here we go again, mga kapu. Sheesh. Dito na ulit tayo. Teka lang, sir. Papaikliin ko lang. Yan. Kakagising lang natin. At ayan, nandito na tayo sa Cebu Port. Umalis tayo kaninang alas 10. Dumating tayo ngayon ng 4:30 ng umaga. And thank you Lord dahil nandito na tayo. Ito na, tatapak na si ADV 150 natin sa Cebu. Ayan na, tatapak na si ADV natin sa lupa ng Cebu.